Good morning. It's May 1. Ah, June 1 pala. <laughs> Sorry. June 1. Dito sa Camiling, Tarlac. Gandang morning. Ito, nandito ako ngayon sa magandang view. Yan. Panoramic lang natin to. Yan. Umpisa ako dito. Makikita niyo yung may maliit na kubo doon. May tambak ng dayami. Ayan ah. Tapos nasa punong mangga ka, naririnig mo yung mga huni ng ibon. Tapos ang oras ngayon siguro ano na, mga 9. <laughs> Magna 9 AM. So ayan. I-tour ko nga kayo sa ano, panoramic view na nakikita ko dito. Ayan o. Oops. Ayan. Medyo ano, maulap, makapal ang kalangitan. Kita niyo yan? May baka. May mga tanim doon, oh. May mga kambing doon sa malayo. Nanginginain. Yung ibang baka nandito lang din. Ewan ko ba bakit mayroong mga tao naman na Okay, patalastas lang yun. <laughs> 9:30 na pala. Nag-alarm yung ano, cellphone. Cellphone lang gamit ko dito. Yan, tuloy tayo doon. May mga tao daw na ano, na kagaya na, mga kambing na yan, di ba? Pero may nagagalit kapag ka, ano, oo, natural may magagalit. Pero huwag nyo namang sasaktan yung hayop. Yung iba naming, yung isa ng kambing ng, ay, pinutulan ng tenga. Ewan ko ba. Pero prerogative nila yun. Kanila naman yun. Sila naman magdadala ng, pwede naman bugawin. Siyempre, probinsya to. Hindi naman, wala namang bakod yung ano, Pero so much for that. I don't wanna talk about it. Pumasok lang sa isip ko kasi nakita ko yung kambing. <laughs> Dami dun, no? Pero pinagdidiskitahan naman yung kambing namin. Kaya nakatali yung kambing namin eh. Ewan. Bahala na sila dyan. <laughs> Yan, oh, ganda rito, oh. May medyo pataas na lupa. Tapos may puno ng kamatsili, puno ng nara na pinutol pero dumahon ulit. Ang gandang tignan, oh. Ito niyo yun, yung nara na yan. Di ba? Gusto niyo makita yung view ng buo. Ayan, tayo lang ako. Nakaupo ako. Ayan, oh. Di ba ang ganda? Ganda ng lugar. Pwedeng gawing fish pond yan. Fish pond yata yan eh. Yung ano yan eh. Kambing. Ang ganda ng lugar. Yung natatakpan ng ulap na yan, mga bundok yan. Bundok ng Zambales, ng mga sitio. Ayan, Pangasinan. Ayan dyan yung mga bagong kalsada na dumudugtong sa Zambales. Ayan. Okay. Thank you for watching. Bye-bye.